Madami na siya nakuhang dagang malaking patay. Ayun oh. Yeah, kadiri, lakalaki. Mm. Asan na yung binili mong ano? Dali.
Ay!
Kunin mo yung biniling ipis.
Kala ko naman kinuha mo na.
Ay, wait lang. Kunin ko.
Pangit mo naman.
Bumili siya ng pang-ipis. Kasi madaming ipis. Oh.
Bakit ako? Kala ko ikaw. Ikaw na.
Ay, bakit ako?
Ako magtatanggal ng mga ano.
Ay, wait lang. Nakaano ka, nakabukas na ba to?
Ano naman?
Ako na.
Ano na?
Sige, halungkatin mo. Pag may lumabas, ayan, ang daming ipis. Patay na yan. Kahit huwag mo nang habulin na ano na yan. Doon mo habulin. Sa loob ng sako mo anuhin.
Tapon pa.
Sprayan. Spray mo na doon kasi ang dami. Ayan, oh. Ayan, dami. Mm. Yan, ako ang daming anak. Uy. Yak!
Uy! Gumapang sa akin.
Uy! <laughs> Natakutin ka pala dyan.
Hindi, guma biglang gumapang sa akin.
Uy! Ang daming ipis. Doon sa loob ng sako, kadami. Yun ang, yun ang anuhin mo. Yan. Naglalabasan. Dami. Ayan, oh. Oh. Yan. Mamatay na yan, eh. Yan. Spray mo lang, mamatay na yan. Andun. Ang dami.
Lang.
Ang dami ron.
Ayun.
Tumutunog pa. Hmm. Na, nasukon na yan, oh. Mamatay na. Hayaan mo na yan sila. Ayun, ang dami dun, oh. Ah!
Oops.
Ang daming maliliit, oh. Oh, mamatay na yan. Ayun, namamatay na yan. Okay na yan. Hintayin mo lang. Eh, ang dami.
Oh, narinig mo yun?
Oo.
Lakas eh. Naapakan ko.
Patay.
Mamatay na yan. Kasi nakaamoy na eh. Ayan oh, natata, namamatay na sila.
Ay, grabe.
Dami dun eh, oh. No? Tama na.
Grabe, hindi. Ayun po.
Ubus agad yung binili natin. Tama na.
May mga nakakatakas eh.
May tubig dito, no?
Eh, dyan yung taso ito. Diyan lagi may napatak.
Mm, pag naulan.
Aboy ka pa? Nakrack na kita.
Ito, oh. Hayaan mo na yun, naman. Hintayin nung mamatay mamaya.
Dami pa sa likod oh. Naririnig ko.
Sige, bombahan mo pa banda ron. Pero mamatay na yan eh.
Hindi, meron.
Oo.
Dito, dito. Ilaw, ilaw, ilaw.
Mm.
Ayun, paa mo!
Namamatay na. Hindi na sila.
Grabe, rinig mo dun oh.
Nga eh.
May natrap dun oh.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Hindi, okay na yun. Na, ano ko na yun.
Ayun oh, nangingisay na sila. Mamatay na yan eh.
Grabe.
Naka, nakaamoy na eh. Look! Dun oh. Dami.
Ito, ito, ito. Di ka nalagyan, no? Di ka, di ka nalagyan, no? Tatanggalin na namin kayo. Ilang taon na kayo nakatira dito. Ayaw nyo magsialis, ha? We will use force.
Kung nahulog sa ulo mo ting, itong back, itong ano na may pako, nako. Tusok ang ulo. Dami rong gumagalaw-galaw eh.
Dito, no?
Nagtakbuhan doon. Yun oh. Doon oh. Sa likod ng ano. Ito kahoy, ito, ito. Yan oh. Yan. Yan. Oh, ayun oh, tumago. Grabe ito oh. Hmm, laki.
Saan?
Pero mamamatay na yan. Nanghihina na sila. Oh. Ayun oh.
Excuse.
Tapos na yan. Na ano na yan? Okay na yan. Mamatay na yan.